Pagpasok ko sa floor, napansin ko agad, walang tumutunog na phone. Pero sa headset ko, may naririnig akong isang ring. Isang ring lang. Paulit-ulit. Pero hindi nagre-register sa system. Tapos, narinig ko sila. Si Dan, basag pero determined. Si Milky, huwag kang gagalaw. Si Jepoy, mabilis, parang pagod. May nagbubukas sa likod mo. Paglingon ko, wala. Pero sa reflection ng monitor, may silhouette. Hindi shadow. Mas manipis. Mas mabilis. Tapos, biglang pumasok sa headset ko ang isang boses na hindi ko pa naririnig. Hindi ikaw ang dapat naka-online. Namalayan ko na lang, nanginginig yung mouse sa kamay ko. Parang may pumipilit gumalaw. Tapos sabi ni Tan, Milky, huwag mo sagutin ang ring na yan. Pero huli na. Tumigil yung ring. At may nag-connect.